Naghahanap ba kayo ng love life at plano niyong maghanap online? Nako, mag-ingat kayo. Yung akala mong true love ay manloloko pala. May nakilala kasi tayo mga kapatid na forty-six years old na lalaki. Naghanap siya ng kanyang true love online sa Viber dating app. At nung nagmatch nga, eh, nakilala niya itong half Pinoy, half Singaporean na nakabase sa Singapore. Akala niya true love na dahil isang linggo talagang sweet na sweet sila. At naging mag-on na nga sila, naging mag-jowa na sila. Pero after a week, inoferan siya na maging task affiliate sa isang application. Ang kailangan nga raw, merong five thousand pesos. So naglabas siya ng five thousand pesos at bumalik naman sa kanya ay two hundred dollars. two hundred U S dollars at ang katumbas nga yan ay eleven thousand pesos. So akala niya kumikita talaga, ayos to kumikita. Hanggang sa dire-diretso yung kanyang pag-deposit ng pera online at nagulat siya na amounting to one hundred twenty thousand pesos. Naubos na nga yung kanyang kita mga kapatid at yung kanyang ipon. Kaya talagang sabi niya, i-withdraw na lang niya yung komisyon na yon. Pero nung i-withdraw na niya dahil nag-amount na nga yun sa twelve thousand U S dollars o nasa six hundred thousand pesos na yung kanyang komisyon, ay kailangan pa raw ng thirty percent na tax na kailangan bayaran para makuha yung kanyang komisyon. So dito na siya nagsimulang magduda. Kaya dumulog na nga siya sa P N P Anti-Cybercrime Group at doon niya nalaman na na-scam na pala siya. Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, ang nangyaring scam ay isang task scam. Pero iba nga ito dahil nag-date muna sila o naging magjowa muna sila, nakuha ang kanyang loob at saka pinasunod siya sa mga gagawin. Kadalasan nga daw sa simula ay kikita ka. Pero kapag ka i-withdraw mo na yung iyong kinita na pinalaki na na pera na nabigay mo, ay magkakaroon ng error. O kaya nga katulad dito sa nangyari, eh, nagkaroon nga ng komisyon at kailangan mo pang bayaran yung tax.
Red flag po yan na lagi po natin iisipin na kasi wala naman pong trabaho na kapag kikita tayo, kailangan natin magbigay ng pera, hindi po ba? Magdalawang isip na po tayo kung, um, kung trabaho po yung hinihingi sa atin at kung sisingilin pa rin po tayo ng extra money para makuha natin yung withdraw, magdalawang isip na po tayo kasi maaari pong scam po talaga ito.
Ayon din sa P N P Anti-Cybercrime Group, nasa four hundred na yung nabiktima ngayong taon. Kaya nga payo natin sa ating mga kapatid na mag-ingat sa mga makikilala sa social media, maging mapanuri. Yan muna nga yung latest mula dito sa Quezon City. Ako si Faith Del Mundo, News five.